Paik kanyo. Bahay niya po, oh, bibigyan po namin ng pagkain. Pumunta dito, Janing. Nag-iisa lang po siya nakatira rito. Doy! Ha?
Gawid ka man.
Wen.
Sayang na ibulan, tagrasya.
Wen, ah, lagay mo dito. Tamutan.
Sapa kayo nga nagditira.
Wen, te.
Alas tres o alas kwatro.
Bigyan po natin siya ng pagkain. Wanan?
Ka- Salamat.
Kunti, oh. Pasensya na po kayo, oh.
Um, ay, di ba tama yan, grasya to.
Oo.
Dati sa nga ibulong mo, di baga.
Diyan po siya nakatira. Bigyan natin siya ng pagkain.
Kunam, inalay may da nga kinalo nagkali kami di banda na nga yung sa ko ng kwak kasernam. Eh pagsulbungan na ako na Adalang basit nga mga nalpasan na di unag na ta nag-overheat.
Hanggang sa muli po.